So, yan na guys. Nakabili na ako. So, ngayon, ang gagawin ko ay uuwi na lang ako. Hey! Can I borrow your scissor? Thank you, thank you. May gugupitin ako guys. Puputulin ko ang kaligayahan. Para hindi mahaba. Here you go. Thank you. So, ang dami kong pinamili. Mahihirapan ako nito magbitbit. Yan. Pero okay na yan. O, diba? Yan. Tara na guys. Siguro ngayon lang sila nakita. Nakita na nagbablog dito. So, uuwi na ako. Napasubo yung 400 ko, mahal. 400 plus. 500 lahat. Pero kukwentahin ko to, no? Ewan ko kung pinasok nila yung ano ko dito. 400 ko agad ito. Ito lang. Ang mahal. Anyway, okay na yan. Okay na ito. At least nakabili na ako. So ngayon, uuwi na ako guys. Uuwi na tayo. Ay. Mag-ano na lang kaya ako, mag-metro, no? Yan, metro tayo. Magmi-metro ako guys. Ang daming tao.
Nahihiya ako. Bayad tayo, baka mahuli tayo ng control. Diba? Mahirap na. Sasakay na lang ako kasi masyadong malayo para sa akin magbitbit ng pagkabigat-bigat. Ang cute ng baby. Tinatawanan nila ako kasi nagbablog ako.
Parking stop.
Isang stop lang naman. Check out tayo. Kung hindi tayo naligaw. <laughs> Mahirap nito.
<laughs> Natatawa. Oh my God! Sabi ko na nga ba naligaw ako eh. Shit, napalayo ako, guys. <laughs> Yung pang metro yung nasakyan ko. Papunta dito sa ano. Anyway, wala tayong magagawa. <laughs> Naligaw ako. Ang tagal ko na dito sa Denmark. Laging nangyayari to sa akin. Sabi ko na nga ba eh. Pero nandito lang naman tayo sa likod ng Rolex. Ano? <laughs> Hindi tayo nakakalayo. So ngayon, iikot tayo. Iikot ako, guys. Natatawa ako, Diyos mio, Marimar, Lorena. Umikot tayo. Natatawa ako, ang dami kasing tao. Nahihiya ako mag-vlog. Tinitingnan nila ako. Nandito sa Rolex. Oh my God. Napunta tayo dito sa Rolex. Itong mahirap eh, no? May dala-dala ako. Ito ako sa harapan ng Rolex, guys. No? <laughs> Sa likod pala. Anyway, ang magagawa. So ngayon, tatapusin ko na tong vlog ko na to at i-update ko na lang kayo mamaya. At sana, <laughs> samahan niyo akong tumawa. Panoorin niyo to. Ay, Diyos mio, Marimar, Lorena, saan kang lupalop nagpunta? Tingnan niyo naman. Ano nangyari sa akin? Nasaan ako? O, di ba? Inikot. <laughs> Inikot ako ng... Hindi ko kasi nabasa eh. Ako, akala ko Inhale Plus. Yung una pala yun, yung kwan. Yung pala yung Inhale Plus. My God. So ngayon, nawala ang Inday Lorena niya. So, bye guys! Kita-kits tayo mamaya. Bye!